Day everyone, again, this is Kuya SMV. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, alam niyo na guys, please don't forget to subscribe, share, and like this video na ito. So, ating pag-uusapan ngayon, mga ka-mamigs, na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino, mga katimtak, and of course, mga kabunso, ha? Or anumang community kayo na nanonood ngayon sa ating video. And of course, don't forget also to subscribe also kay Mygz Molino. So, ang ating pag-uusapan ngayon, mga ka-idol, ano, regarding po doon sa nangyari last day na maraming mga nag-comment, maraming against kay Mygz Molino na si Mygz Molino daw ay lumalaos na. Ha? Dahil sa mga akusasyon na binabato ng mga ayaw kay Mygz Molino. Nasabi pa nila si Mygz Molino ay hindi na sikat. Mabuti pa daw sila, eh, marami silang viewers. Mabuti pa sila, eh, tinatangkilik ng mga supporters ng Mamigs noon. Pero si Mygz Molino, dinididma na. Ha? At tinatawanan pa nila si Mygz Molino punto per segundo. So ngayon, mga ka-idol, mga kabunso, ha? Naniniwala ba kayo na si Mygz Molino ay laos ngayon? Please comment section below. Alam niyo, mga ka-idol, sa panahon ngayon dahil alam naman natin na maraming ayaw kay Mygz Molino dahil sa mga anik-anik na issue na binabato sa kanya. Na alam naman natin na maraming mga vloggers, maraming mga supporters ni Mygz Molino na umayaw na sa kanya dahil nadala ng mga magagandang mensahe, ha? Nadala ng magandang daloy ng kanilang pananalita na laban kay Mygz Molino. Kaya ay alam niyo, mga ka-idol, isang halimbawa naman lang sa mga ilan sa mga Team Palaboy, hindi lahat, ilang sa Team Palaboy, na grabe ang banat nila kay Mygz Molino na maitaob, ha, si Mygz Molino punto por punto. Ha? Ano ang dapat natin gawin sa mga patuloy na sumusuporta kay Mygz Molino? Mag-welcome tayo ng tao. Huwag natin ipagramot. Kung ano man, bilog ang mundo, mga kabunso. Bilog ang mundo, mga katak. Ha? Bilog ang mundo, mga kamamigs, patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Ang akin lang naman, i-welcome lahat ng mga tao na gusto suportahan si Mygz. Huwag kalabanin, ha? Ma'am Just Ruth, kasi yung ugali na yan, hindi yan makakatulong. Nakakatulong ka tuloy sa mga bashers na maitaob si Mygz Molino dahil sa sariling interes ang pinaglalaban niyo.
Ganun lang po doon, mga ka-idol. Ang ating inalagaan dito, hindi channel ko, hindi channel nyo, kundi ang community na mapaayos. Mamigs Community, I hope alam ko maunawaan nyo to. Mga katimtak, so alam nyo naman. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Bago po ang lahat, mega love shoutout kay Ma'am Barbara Dismaya, ha? Sa Team Tak Community Founder, si Ma'am Merly Peregrino, at sa mga patuloy sumusuporta kay Mygz, kay Kuya SMB, maraming salamat. Kay Sir Anino, kay Citizen 06, mega love shoutout na palagi ako nandun sa inyong mga live. So mga supporters, ha? Hindi ko naman binibrainwash yung mga isipan po ninyo, mga utak po ninyo, hindi po katulad sa mga Team Palaboy, ilan sa mga Team Palaboy, na grabe sila mag-brainwash ng tao na masira ka lang ng mga supporters. Ganon sila katindi, ganon sila kamagaling magbitiw na salita, madala ka lang nila. Ha? Ganon ang ginawa nila kay Mygz Molino. Ganun lang po dun, mga ka-idol, huwag po tayong magpadala sa mga mensaheng nilang sariling interest lang ang kanilang iniisip. Ang importante, may makuha silang supporters mula sa community ng Mamigs. Ha? Ganun, huwag po kayong papayag na may mangyari uli ang nangyari sa mga nakaraan. Ganun lang po dun. Kung pinagkait man ng isang vlogger dyan, o sa kanya yung kabunso, wala akong pakialam dun. Basta ang akin lang, ipagpatuloy ang Mamigs sa gabay nating lahat sa kay Mygz Molino. Ganun lang po dun. Ha? Yung ibang vlogger ayaw kay Mygz Molino, yung iba gusto. Ha? Hayaan na lang natin sila. Respetuhin na lang natin sila. Huwag na natin silang habulin pa. Kasi parang relasyon lang yan, ha? Na kung ayaw ng isang tao sa iyo, huwag mo na lang habulin. But kung mahal mo pa, you will try. Pero sa panahon ng katagalan, kung ayaw talaga, bitawan na. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Ha? Kasi mahirap po na isiksika pa natin ang ating sarili sa taong ayaw na. Ha? Ganun lang po doon. Ha? So, nagpapasalamat lang po tayo na nandiyan pa si Mygz Molino. Nag-concert daw si Mygz Molino, walang masyadong nanood dahil laos na daw. Di ba? Papayag ba kayo, mga supporters, na ganun ang mga mensahe against kay Mygz Molino? Gumawa rin kayo ng way na may ayos. Ha? Gumawa rin kayo ng way para mapalago. Kasi sa aking napapansin, alam naman natin na walang naitulong ng team Palaboy sa community ng Kabunso noon. Eh, gumawa kayo ng way. There are many ways na mapalago. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Ha? Kasi sa aking natatanaw, sa aking napapansin, ha? Na nakikita ko na habang nagla-live si Mygz Molino, habang nagla-live yung mga vloggers, di ba? Magkasing ano lang sila din. Dami din nanonood. So, hopefully, so next time, kung mag-concert Mag-live din ng ating inidolo, ang founder ng Mamigs is share-share na lang din. Ha? So, kung ano man mga content ng mga kaibigan natin, kakilala nating vlogger, galang na lang natin sila. Ha? Huwag na tayong magbitiw not good for them. Kasi alam ng mga supporters na hindi magagawa yun ni Mygz Molino. Ha? Ganun na lang po dun. Pero siguro, sa ibang-ibang content creator naman, kung gusto nilang ma-defend si Kaiser kasi mapakita din sa mga supporters na hindi totoo mga sinasabi nila, pwede naman tayo magbitiw doon. Kasi ang ilan dito, awayan ng bawat isa ng mga vloggers din. Ha? Pati si Mygz Molino nadadamay. Ha? Ganun po ang nangyayari ngayon dito. So, ang akin na lang, kasi kung ganung way, parang ganun din ang way. Ganun din ang pamamalakad. Parang ganun din mangyayari sa mga nakaraan. It's much better, pwede tayo mag-defend, ha, kay Mygz Molino na yung maging maayos ang pagdidepensa na hindi totoo yung mga sinasabi ng mga kalaban. Kung may away man ang bawat isa, set aside muna si Mygz Molino. Ha? Kasi kung gano'n din, parang gano'n din naman na pumasok yung mga bagong sample, mga ating mga supporters, may mga bagong inviting na mga supporters, tapos papasok sila sa live, tapos gano'n din naman yung issues, puro mga not good words to other people. Wala, lalabas din sila. So, gano'n na lang. Pero ang akin lang naman, kung may awayan ang bawat isa na mga kasi vlogger nila, na alam naman natin na siya ay under ng Mum Kabunso or Team Top. Kung may awayan kayong dalawa, o set aside muna yung community. O bahala na lang yung community mag-support sa inyo, basta set aside muna. Ha? Kasi kahit papaano, maiwasan din natin na maidamay ang founder natin. Okay? So, ganun lang po doon. Ano, mga ka-idol, mga ka-Team Tak, mga ka-Mamigs, ha? Mga kabunso na pati sumusuporta kay Mygz Molino. So, ganun lang po doon. And again, i-welcome na lang po natin lahat kung sino man. Ha? Basta regarding naman po, anyway, regarding po doon sa mga pinapalabas ng Citizen 06 na mga ano, wag na mga conversation, ang importante na ipakita sa mga supporters, ha, kung ano mga ginagawang hakbang na itutuklawin si Mygz Molino sa kanilang mga ginagawa noon. Ngayon, nakita na, napruweba na ninyo, bahala na po kayo kung nandun po, patuloy pa rin pa ba kayo sumuporta sa mga palaboy or dito na sa kay Kabunso. At least alam nyo kung anong klaseng pagkatao meron sila. Proof na yon yung kanilang mga conversation. Ngayon, nakakagulo-gulo na sa mga ibang vlogger, community ng Team Palaboy kung sino ang nagpalabas ng ano, ng conversation na yun. Ha? So, ang importante, wala tayong pakialam kung sino ang nagpalabas ng convo na yun. Ang importante, Alam natin na may mga ginagawang hakbang na hindi kaaya-aya, not good for Mygz Molino ang Team Palaboy. Ha? Ang aking lang na-hearing dito, nakakarating kay Kuya SMB, na ang Team Palaboy ngayon nagkanya-kanyang hanap na ng community dahil wala na daw suporta ang mga supporters ni Mygz Molino sa kanila punto por punto. So, ganun lang po dun, mga kaidol, ang ating pag-usapan, ang ating content ngayon. Sa mga nandyan na bagong pasok, please don't forget, Mami, sa Team Saka, and of course, sa Kabunso, please don't forget to subscribe this YouTube channel, sa inyo po ito. Ha? Maraming maraming salamat and share, like din po, mga kaidol. Again, this is Kuya SMB para sigurado punto por punto, fact na fact, full na full. Have a good day, everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po kayong lahat. So, nandito po ako ngayon, nagpapawis. Nag-workout ako even once a week at mailabas man lang yung toxic ng aking katawan dahil sometimes, siyempre, hindi maiwasan na ma-stress tayo, ha? Na maipalabas man lang yung mga not goods, ano, na pawis sa ating katawan. Maraming salamat. So hanggang dito na lang. Again, mega love shoutout, Ma'am Barbara Dismaya, maraming maraming salamat. And of course, sa mga Team Tak, Nanay Merly, and mega love shoutout to Jethro Kerry, of the manager of Mygz Molino, of course, si Mygz Molino. And of course, all supporters, all the GC nga sumusuporta kay Kuya SMB, of course, kay Nanay Merly, all vloggers ng Team Tak, kay Anino, kay sa lahat-lahat na lang. Sa aking mga kakilalang vloggers, mega love shoutout po sa inyo. Ingat kayo lagi, God bless. Mabuhay po kayong lahat.